Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming maraming salamat po, mahal na Presidente, dahil kayo lang ang presidente, hindi naman sa pagsisira ng iba, na hindi lang tuwing kalamidad pumupunta. At ngayon po, kayo lang ang presidente na umiikot sa buong bansa, lahat ng probinsya, kahit walang kalamidad, para magbigay ng mga tulong sa mga lahat ng klase ng tao, lalo na to sa mga, mga mananagat at mag-uuma, ay farmers and fishers pala, ano yun? Bisaya.
On behalf of the ten thousand beneficiaries and the people of Surigao del Sur, lalo na po sa unang distrito ng Surigao del Sur, gusto po namin ipaabot, ipaabot sa inyo ang aming taus-pusong pasasalamat po sa inyo pong pagdalaw sa aming probinsya despite of your hectic schedule. Ang ayuda po na matatanggap ng mga benepisyaryong ito, sampung libo po sila, ay malaki na pong tulong sa buhay at kabuhayan ng mga kababayan namin po dito sa aming probinsya.
Ladies and gentlemen, magandang araw po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong mainit sa pagsalubong sa amin. Tunay pong napakaganda ng Surigao del Sur. Pinagpala kayo ng magandang tanawin, mga ilog, talon at yaman ng lupa ay siyang nagbibigay ng buhay sa inyong pananim. Ang agrikultura at pangingisda ay ilan lamang sa mga pangunahing industriya na nagbibigay lakas sa lalawigan ng Surigao del Sur. Gayunpaman, batid ko ang matinding dinadanas ninyong hirap nitong nagdaang El Niño. Halos labing dalawang libong magsasaka dito sa Region thirteen ay naapektuhan. Hindi hindi namin nakakalimutan ang ating mga kababayan dito sa Surigao del Sur. Kaya po nandito kami para personal na ipahatid ang tulong mula sa pamahalaan. Hangarin namin, hangarin namin na maging maunlad at produktibo ang mga mamamayan ng Surigao del Sur at ang rehiyon ng Caraga. Mula noon, ipinagkatiwala ninyo sa akin ang pagiging Pangulo. Batid ko na ang tanging paraan upang maging matagumpay ang mga, sa mga layunin nito, ang lubos na pag-unawa sa sitwasyon sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Ikinagagalak ko pong ihatid sa inyo ang sampung libong cash assistance para sa mahigit siyam na libo Na makakatanggap dito sa Surigao del Sur sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng D S W D. Magbibigay din po ang aking tanggapan ng tigsa sampung libong piso sa mga magsasaka, mangingisda at ilang piling pamilya na napaka-apek na masyadong apektado ng El Niño dito sa Surigao del Sur at sa Agusan del Sur. Ito pong tulong na ito ay ipama-, ipamamahagi namin sa inyong mga lokal na pamahalaan upang maiparating sa inyo. Ang D A, ang Department of Agriculture at saka ang D S W D ay tutulong po, tutulong po na matiyak na agarang itong makaabot sa inyo. Sa kabuuan ay mahigit na an-, anim na pung milyong piso ang inilaan natin para sa Agusan del Sur at sa Surigao del Sur. Mamamahagi din po ang tiglilimang kilong bigas ang office naman ng Speaker of the House of Representatives, Speaker Martin Romualdez. Meron ding inala, inilang, inilaang mga farm machinery, equipment at credit assistance, pautang ang D A. Livelihood Starter Toolkits naman ang galing sa TESDA para sa mga, sa mga benepisyaryo mula sa Surigao del Sur. Magbibigay din po tayo ng ayuda sa pamamagitan ng DOLE Integrated Livelihood Program o D I L P. Tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o yung programang tinatawag na TUPAD. At kasama dyan ang Government Internship Program. Bukod dito, may nakahanda na rin tayong training allowance para sa mga nais magsanay, magpasanay sa ilalim ng TESDA. Nawa po, sa mga tulong na hatid namin ngayon ay maibsan, na maibsan natin ang hirap ng inyong pinagdadaanan sa araw-araw ninyong paghahanap buhay at pagsasakripisyo. Ngayon naman ay kailangan natin paghandaan ang tag-ulan na inaasahan magdadala ng higit sa normal na buhos ng ulan sa darating na buwan ng Oktubre. Nais kong malaman ninyo na handa ang pamahalaan kung sakali man mangangailangan tayo ng pondo at mga supply ng pagkain sa oras ng kalamidad, nandito po, ready po ang inyong pamahalaan. Hindi lamang po ito, masaya ko rin ibinabalita sa inyo na ang ilan sa mga proyekto nating pang-imprastruktura ay nasa kalagitnaan na ng pagpagawa. Asahan ninyo na patuloy kaming maghahanap ng katugunan sa mga pagsubok na kinakaharap ng ating bansa at magpapatupad ng mga angkop na programa at patakaran upang matikman naman ninyo ang bunga ng inyong pagsisikap.
His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Mister President, as uh, you may have heard on the news, Butuan has faced extremely high heat index due to the combined effects of the El Niño phenomenon and the summer season. Uh, it was uh, recorded to the PAGASA that the heat index reached dangerous levels between forty-two and forty-seven degrees Celsius for the last two to three months. The extreme heat wave has severely impacted our city, with our farmers and fisher folks being the hardest hit. Sila po ang natatamaan dahil sa El Niño phenomenon. So the prolonged heat wave has put our agricultural and fishing communities at risk, even worsen water scarcity. Our agro-fishery sectors are working hard to recover from the impact of lost crops and decreased catches caused by the tough environmental conditions. Indeed, a very challenging situation beyond our control. Thus, thank you so much for coming to Butuan in person, Mister President. The financial aid will give relief and hope to our farmers and fishermen who have been affected by the calamity. Your support to our agricultural sector during these challenging times is highly valued, particularly the assistance allocated to the farmers and fisher folks of Butuan.
Pagstorya unya ni Presidente, ang atong pasalamat sa iya, ipakita nato pinaagi sa makabubungog gyud nga pagpakpak nga dili gyud niya makalimtan ang ato gyung lugar. Mahal naming Pangulo, maraming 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 salamat po sa malasakit at pagmamahal na consistently pinapakita niyo po sa amin. Alam niyo ho, ang masasabi ko lang po in behalf of the province, mabuhay ho kayo.
Bilang representante ng unang distrito ng Agusan del Norte, taos-puso po akong nagpapasalamat na isa ang Butuan City sa mga napili ng ating mahal na Pangulo na makatanggap ng programang P A F o Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks, and Families. Lubos naming kinagagalak na nandito mismo ang ating mahal na Pangulo upang pangunahan ang pamimigay ng ayuda sa ating magsasaka, mangingisda at mga pamilyang lubos nangangailangan ng tulong sa ating gobyerno. Ito ang tunay na kahulugan ng bagong Pilipinas, isang bansang maginhawa, Mabilis at masaya.
Ang pinaka mahalaga na bisita natin dito ngayon, kayo po na mga beneficiary na makakatanggap ng tulong mula sa national government. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hapon na yata. Magandang hapon po uh, sa inyong lahat. Sa araw na ito, ibig kong maihatid ang aking taus-pusong suporta at malasakit sa mga Butuanon at buong rehiyon ng Caraga sa pamamagitan ng pamamahagi ng tulong sa ating uh, mga magsasaka, mangingisda at ang kanilang mga pamilya. Bukod sa pagkilala sa Butuan bilang Timber City of the South dahil sa inyong maunlad na industriya ng pagtutroso, tunay, tunay na lubos kong kayong bina, bini, binibihaan ang malawak at matabang lupa na pinalusog ng nayaman na tubig at na, nakapaligid dito. Hindi din ito makaila na patuloy ang paglago ng inyong pangunahing sektor tulad ng pagsasaka at pangisdaan na bunga na walang sawang pangangalaga at pagpapayabong, ni, nagpapayabong ninyo sa ating mga likas na yaman. Katulad ninyo, nagsisikap ang pamahalaan upang lalo pang maging matatag ang Butuan bilang sentro ng kalakalan, industriya at pamamahala dito sa Caraga. Kung maalala nga ninyo, bago pa man ako naging Pangulo, nauna na akong nagbahagi ng tulong sa mga Butuanon matapos kayong nasalanta ng Bagyong Odette noong two thousand twenty-one. Tulong. Kaya po, ang uh, ating binibigay, ang isa sa yung malalaking cheque po na makikita ninyo mamaya, na binigay natin sa bawat governor para sa bawat probinsya, ito po ay galing talaga sa Office of the President. Naghanap kami ng pondo at itong pondo ay aming ginamit para magbigay ng tulong sa bawat probinsya. Ito ay bahagi ng halos yung isang yung ating sa Butuan ay bahagi ng halos isang daan at anim na pung milyong piso na ating inilalaan para sa buong Region thirteen. Makakatanggap din ang bawat isang bawat isang narito ngayon na tiglilimang kilo ng bigas. Ito naman ay galing sa Office of the Speaker of the House, ang ating Speaker, Speaker Martin Romualdez. Sa pangunguna naman ng D S W D, mabibiyayaan ng cash assistance na nagkakahalaga ng sampung libong piso. Ang, ang nasa apat na libo at pitong daang makakatanggap mula sa Agusan del Norte sa, at Butuan City sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program.
Mula naman po sa DOLE, mabibigyan ng sapat na tulong ang mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program. Naniniwala kami na ang pagkalinga sa ating mga magsasaka at mangingisda sa mga panahong tulad nito ang susi, ang susi upang muling makabangon sa at makatulong sa, pagpa, sa pagpapanday ng isang mas masagana at maunlad na bagong Pilipinas. Ang inyong pagsisikap at pagsasakripisyo araw-araw ay hindi lamang nagpapakita ng iyong, inyong walang kapantay na pagmamahal para sa inyong pamilya, kung hindi nagpapatunay din na busilak ninyong hangarin para sa ating mahal na bansa. Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad, na, mapaunlad pa lalo ang inyong mga kabuhayan. Kasabay nito, Kasabay nito, hinihikayat ko rin na makiisa kayo sa bawat plano at inisyatibong aming ipinapatupad nang sa gayon ay makamit na natin ang isang bagong Pilipinas. Magkaisa at magtulungan po tayo lahat sabay-sabay tungo sa isang mas maliwanag at manigong bukas kung saan ang mga Pilipino ay may kakayahang tuparin ang kanilang mga pangarap para sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, kasama na para sa ating bayan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang Caraga Region. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Natin ay gawing maaliwalas. Tanging ang magandang bukas, ang bubunga ng bagong Pilipinas. Panahon na.